Guys, so ngayon, uh, nagbabalik po tayo at babalik din po tayo doon sa mansion. Mansion! Hindi, sa bahay ni Mia kasi may kailangan tayong puntahan doon. At uh, bibisitahin din naman natin si Mia at may dala kaming opo at patula para sa kanya. At syempre kasama ko rin si Marian Ambisyosa at uh, si O Diva. Si, ayan po si O Diva. Oo, so ngayon tatlo kami pupunta doon sa bahay ni Mia. At uh, kumustahin po natin siya. At uh, finally, um, makikita na rin kami ulit. At uh, at syempre sila ni Marian at saka ni si O Diva, makikita na rin sila.
Ano nga, tulak.
So ayan. Mm-mm. <laughs> Hi guys. Uh, nagluto ako dito sa bahay ni Mia.
Kaya bakit na?
Nakalive na rin Wala po yung magic sarap, guys.
<clears throat> Opo na may opo na may um, corned beef.
Ano, ano ah, wala naman pong sinabi na hindi na po pupunta si Kano sa farm.
Nagtutubig kasi yung opo kaya nagtutubig din siya. Diba? Ito, try ko yung ano niya.
He is welcome pa rin to Burn Damage Farm.
Yung open niya. Diba? Ito yung bahay ni Mia.
Huwag po kayo mag-alala.
Mm. May cabinet siya sa baba. Ang ganda ng cabinet niya pagka ano. Ginawa lang ba to, Dad?
Hmm, ang ganda nga.
No, ang ganda pagka pag, ang ganda pagkagawa yung
Di pumasok ka sa ilalim.
Try mo pumasok sa ilalim kasi malaki naman yan.
cabinet niya. Mm-mm.
At saka maganda yung ano niya, yung cabinet.
Tapos ito yung C R niya. Maganda, ang ganda ng C R niya kasi kasi yun oh, may ano siya.
Kasi auto nagdala.
Oh, ang ganda ng C R ni Mia.
Kaso sobrang hirap talaga ng tubig kahit sa farm.
Oh, di ba?
Wala din tubig.
Oh, ang ganda ng ano niya oh.
Kahapon, buti nagkaroon ng onti nakapagdala.
Tapos yung C R niya, ito yung C R niya guys.
Tapos hindi pa natapos, ngayon nagtubig.
Kasi naka-glass kasi yung ano niya, oh, naka-glass kasi, may glass para maliwanag. Oh, di ba? Ang view is bukid.
Dapat nahugasan yun.
Pag maligo ka, makikita yung puwet mo sa labas.
So, hugasan na lang.
Mm. Ito yung ano niya, oh. Lababo ng C R.
Sa akin kasi Maya, hindi nawawala.
Tapos ano, di ba?
Basta magkaibigan lang po si Kano at Kana. Ayun ni ng mga followers ni Kelvin, si Kelvin at Madam.
Mm-mm. At
Di natin masisisi yung mga followers kung gaano nila suportahan si Kelvin kasi true love naman kasi talaga yung pinakita ni Kelvin sa lahat.
forty-seven, okay na to. forty-seven.
Ha?
forty-seven.
So,
Diyan ako yung din sa
Lalaki.
forty-five lang.
sobrang sweet nila sa isa't isa, promise.
Kasi sira. Ano na ang luto ni Chad?
nagtutubig kasi siya. Hindi ko, <clears throat> hindi ko nilagyan ng tubig kasi nagtutubig pa.
Di ba sabi ko? Tapos gagawa ka rin ng water nung mga yung mga pictures.
Thank you, Ma'am Marlene. Thank you din for watching. Sorry guys kung naglalaglag ako ha, kasi we not own the internet.
Kahit dalawa. Ano
Kaya natin guys para maluto siya kasi masarap talaga yan.
Kaya hindi natin alam kung bakit maglalag, kung bakit gano'n.
With love and smile.
So, hindi natin pagmamayari yung internet para
Yung
With Arimas.
maglag o hindi.
parang gawin kong PowerPoint, ganyan.
Kaya don't, don't, don't.
Siyempre, papasok tayo sa kwarto ni Mia. Ito pala yung kwarto niya.
Ay, tapos yung yung
Actually guys, hindi pa talaga siya ta uh, tapos yung kanyang uh, bahay or iwan ko kung ano mga plano niya dito sa kanyang kwarto.
di ba? Yun yung lalagyan mo ngayon ng ginawa mo.
Double deck pala yung ano niya. Ginaga ah, Jimilina pala itong pagkagawa nito at sila Foreman lang pala ang gumawa nito sa kanyang higaan nga double deck at kama. Di ba nakakama pala siya? Oh.
Pero mas masarap ang luto ni Jel.
Di ba?
Lagyan ko ng
Ah, ito yung pintuan niya, ang cute.
Open ganyan.
Ito yung kanyang room. Oo. Pag may bisita siya, doon matutulog.
Ginawa kong video di is ano, tatlong video ng um, this
At ito yung kanyang mga gamit.
Runs to check our
side, this side ng ano, ng
Oh, di ba?
before we
mall.
Yung kanyang Dora box.
Mall. Tapos yung pagpasok mo,
we patay-patay the
Hmm.
tapos
fire.
Di ba?
pagkatapos nun is picture na lahat ng ano, tapos
Akala ko may aircon dito si Mia. Wala pala.
Sobrang bango guys, promise.
lalagyan mo lagi ng
Ate Jenke!
S R Mall is now open for tenant reservation.
Asa na Ate Jenke? Upo po, upo.
From
<laughs> Hi guys! So, andito ako ngayon sa bahay ni Mia.
Hi!
So, um, finally, I met Mia and na, na ano ko na yung bahay niya. Na ano na na.
Oo, huling punta mo dito one month ago.
Nasubaybayan ko na yung bahay niya at syempre, congratulations.
Thank you.
Ay!
<laughs>
<laughs> Unang-una, i-ano mo natin si ano si Mia na congratulations.
Maliit maliit lang maliit lang thank you, maliit lang naman 'tong bahay na ito, parang bakasyonan lang din or ano, basta ayoko din sa Maynila ngayon na ano
Mm-mm. Kasi bakit? Ayaw mo sa Manila?
wala namang kasama dun 'day, three days ako yung dun ko palang na-feel yung bahay namin sa Manila kasi mag-isa lang din ako, dun ko na-feel yung ano, so to be honest ha, sabi ko sabihin dun ko na-feel yung mababaliw ka.
Mm. Doon.
Mm. Yung mababaliw ka na guma nagluto ako, kumain ako mag-isa, um, nag-content ako, pero yung wala pa sila Brenda, yung iba yung ano ko, ta's hinatid ko na yung papa ko sa airport, wala na akong kasama, yung parang sad ano.
Kasi mm. Ah, so ngayon is finally dito dito ka na talaga mag-stay.
Ngayon nung oo, dito na. Kasi nung nandun naman din si Brenda, sumasama na pala yung pakiramdam niya.
Ah, nung andun siya.
Masama na yung pakiramdam niya kaya hindi kami masyado nagchika-chika ni Brenda noon. Tas umalis ako, busy din ako kasi nagbebenta ako ng mga lumang gamit. Binebenta ko yung mga lumang gamit ko, binebenta nilipat na sa apartment, nilipat sa bahay nila mama yung mga gamit ko, yung washing machine, yung double deck na may kutson, binebenta ko yung lahat yun, um, ano pang binebenta ko dun, yung refrigerator kong luma, pero maayos lahat yung mga gamit nun, binebenta ko.
Mm. Oo. Binenta mo na lahat. <clears throat>
Pero nung malapit na yung flight ko
Mm.
eh, alam ko namang magfa-flight pala sila Brenda sa ano, sa Japan.
Japan.
So, sabi ko magfa-flight naman sila, so umalis na ako noon. Pag-alis ko naman dun doon may nabenta ako dun sa pinuntahan ko sa pinsan ko, nakabenta ako ng gadget.
Mm.
Kaya kasi ang dami-dami ko ng mga gadget, ganyan. Para gusto ko 'pag nakabenta ako, magiging funds ko na lang din, mailagay ko sa bangko yung pinagbentahan, yung mga ganyan-ganyang eksena.
Mm.
Kaya yoon, dun ko na-feel dun sa bahay namin sa Manila na na ano, na hindi happy dun.
Hindi ka hindi ka na talaga happy doon.
Hindi.
So nung panahon na ikaw lang mag-isa doon nagtatrabaho ka dati, mas mas nakakaya mo pa yon kaysa nung ano.
<coughs> O nakaya ko pa yun kasi matutulog na lang ako sa bahay. Tutulog na lang, galing ako ng office, mag buong magdamag, buong gabi na nasa office ako, pagtulog ko, gano'n. Tapos Mas, mas na-feel ko ngayon na hindi na ako nag-o-office kasi parang ang trabaho na natin is content creator, ganyan.
Oo, content creator.
Doon ko na-feel na, tas wala naman sila Brenda, wala sila ano, wala, wala sila, 'di ba?
Mm.
Paalis na rin ng Japan. So, tas wala, wala rin kayo, nandito naman kayo na.
Oo. Oo.
Ano ba yan? Parang sad. So, there you go, guys. Dito, mas masaya talaga. Kahit nandyan lang ako may ginagawa, naririnig ko yung ingay. Iba yung environment dito.
Kaysa Maynila.
O, inaantay ko nga kayo kasi ulan, ulan na ulan kinakaha-, kahapon, 'di ba? Inaantay ko silang pumunta, magluluto daw yung mga ano.
<chuckles> Nagluluto kami kagabi.
Oo.
Nagluluto kami kahapon dito, ay nung isang araw.
Oo. Ngayon, nagluto ulit kayo kanina. Abangan ang niluto ni Oyong.
Mm.
<laughs>
<laughs> Nagluto kami kanina din ng opo <clears throat> para kahit papaano makakain ka din, o di ba?
Oo, thank you sa pagluto. At mamaya, meron ulit tayo. Pupunta naman tayo sa ilog.
Ilog.
Doon sa, doon sa paliguan.
<laughs>
May paliguan kami dyan.
Saan ba banda?
Basta, bumalik ka dito.
Kami ni Marian, balik kami.
Kaya nga, another, ano, another ko episode na naman yun, guys.
Oo. So ngayon guys, ha, alam na natin uh, um, yung bahay ni Mia, um, sobrang ganda talaga.
Oo.
Magkano ba nagastos mo dito, Beshi? Ano ba, ano pa ba mga balak mo dito sa bahay mo?
Umabot. Umabot din materyales ng mga ano, mga three fifty, ganyan.
Mag
Pero yung labor, mm.
Oh, yeah nga. Pero may balak ka pa ba na pa- pa- palakihin mo pa yung bahay mo or wala na?
Okay na siya, okay na siya. Ito na mabubungan para dito may activity area dito. Pero mayroon naman
Mm.